Ang ganda talaga ng umaga, no? Maganda yung araw. Tapos, ang ganda pa ng paligid. Nagkulay-kulay green-green. Ayan, ang laki na ng uma ni Ate Bilin, oh. Daming tanim. Saan banda? Ah, sa ang ginawa mo palibon sa didto tapos diri na sad ka puli-puli para dili maumaw. Umaw may tawag.
Yung kamote nga.
Oh.
Buti nga natapos ko yung
Pagka ganyan umaw may tawag ana sa amo ah.
Uma nga, uma.
Umaw.
Uma.
Umaw kay kanang kailangan nimo siya palibonon para motambok ug balik ang yuta.
Mm.
Tapos doon ka na naman mag ano.
Ang kagaya niyan, oh, sapsapin niya yan, di mabulok yung ano.
Oh, di tataba ulit.
Mabulok, hayaan mo na.
Oh.
Ganyan.
Oh, ganyan expert na talaga sa Ate Bilin sa pag-uma-uma.
Eh,
<laughs>